Hello everyone, my mentees, my enter trainees. Magandang araw. Story time tayo. So today, meron akong task na magtawag ng mga prospective clients na nakapending pa yung proposal namin sa kanila, pero it's been several days na since we submitted our proposal to them last, no? Kaya minabuti kong tumawag sa kanila, just to check on the status of the proposal and all that. So meron akong isang nakausap na humingi ako ng update sa aming Microsoft Excel program na proposal sa kanila. Tapos, sobrang malungkot siya. Alam mo, sabi niya sa akin, "Mentor Myron, gustong gusto ko po talaga kayong makatrabaho. Napapanood ko po yung mga video niyo and yung po mga video ng other trainers niyo, and nakikita po namin yung activities niyo, yung mga sinishare niyo, mga engagements niyo sa social media, and naniniwala po kami na kapag kayo po yung kinuha naming trainer, kayo nag-provide ng training sa amin, matututo po talaga at mag-i-enjoy pa yung mga participants namin. Kayo po talaga yung talagang isinali ko po o isa sa mga sinali ko sa shortlist po namin. Unfortunately, Mentor Myron, na-decline po yung proposal natin eh." So sabi ko, "Oh, ba't na-decline?" Kasi po, yung sa amount po kasi sa investment eh, hindi raw po kaya. Ah, ganun ba? Tapos in-educate ko siya na kasi Excel yan eh. Hindi naman yan soft skill. Kinda technical yan. So, talagang mas malaki ang investment compared to other programs. Plus, kailangan din talagang ma-educate yung top management nyo na maglaan ng mas malaking budget sa training. So, yun nga po, alam din po namin yan. Kaso, alam mo, Mentor Myron, yun nga lang pong 10,000 na training budget na hiningi namin for a previous soft skill training, hindi nga rin po na-approve eh. Sabi ko, "Ay, grabe naman yan. Hindi lang ba pang isa hanggang limang tao yun?" Ay, pang ano po yun, pang isang ideal class size po. Ah, pang marami pala, tapos 10,000 di ma-approve. So doon, nagbigay ako ng, alam mo yon, ng feedback. Alam nyo, you just have to convince your top management, no? Na mag-invest sa tao, pahalagahan lalo ang tao at maglaan ng mas malaking budget or amount para sa training. Kasi kung kayo nga, sabi, kasi manufacturing company sila eh, kung kayo nga naglalabas ng milyon-milyon para makabili ng bagong equipment or machinery o i-maintain ang inyong machinery equipment, tao pa kaya? Di ba? So, doon sa instance na yan, bigla ko naalala yung isang time na nag-speak ako in front of CEOs and business owners and ini-emphasize ko kung gaano kahalaga yung tao at nag invest in training. Meron akong challenge sa kanila. Ang challenge ko sa kanila, may challenge ako sa inyo, okay? 2 linggo lang. Huwag niyong papasukin ang mga tao niyo. Right? Hayaan niyong kumilos on their own yung kanilang mga makina, yung kanilang mga equipment, hardware, software. Okay? Tapos, tingnan natin. Tanggapin niyo ang challenge ko. Huwag niyo papasukin ng 2 linggo. Tapos tingnan natin. Balitaan niyo ako kung anong impact sa negosyo niyo. Kung magkano ang kanilang nawalang pera, revenues, at magkano ang hindi kinita na dapat kinita.
So walang tumanggap ng challenge ko kasi alam nila sa sarili nila kung gaano kahalaga ang tao. Tama, di ba? So yun nga yung point natin eh. Epektibo sa paggawa ng produkto, sa paglingkod sa ating mga customers yung makinarya na yan. Pero despite the presence of robotics and automation, kailangan pa rin ng tao. Hindi pa rin pwedeng mawala ang tao, right? At sa pag-upgrade ng ating mga makinarya, kailangan nag-upgrade din yung tao na mag-ooperate ng makinarya. Right? Kasi at the end of the day, gumagawa ng pera, okay, ay tao. Kumbaga nakakatulong lang yung mga makinarya, yung computer, etc. na iyan. So sabi ko sa kanila is dapat ipakita yung pagpapahalaga sa tao. Ah, Mentor Myron, alam naman po din namin yan. And sabi, I'm pretty sure alam din po ng mga top management. Oh, alam din naman pala nila eh. Bakit ganyan yung kanilang pag-disrespect sa tao? Bakit ganyan yung allocation ng budget sa training? Kasi po, ang number one reason po kasi nila, ititrain po namin yung mga tao, bibigyan namin ng certification, tapos lilipat lang po sa ibang kumpanya o kaya naman ay mangingibang bansa lang. Well, sabi ko sa kanya, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, intention niyang pag-alis, di ba? Na ginagamit lang kayo in a bad way, na hihingi lang ng training, kukuha ng certificate, tapos aalisan na kayo. For sure, merong mga mas malalim na root causes bakit umaalis ang mga tao nyo. Yun ang kailangan alamin nyo at i-address nyo. Pero let's go back to training. Kailangan nyo naman ng ano eh, kailangan nyo lang naman ng protection, di ba? Legal naman, well, correct me if I'm wrong kung mayroong makakapanood dito ng mga abogado, legal naman yung pag-i-impose ng training bond kasi para magkaroon ng protection yung kumpanya. Kasi kailangan we have to ensure the return on investment sa mga lumalabas na pondo ng kumpanya, di ba? At hindi nga mumurahin ang training. So kailangan makasigurado na yung investment sa training ng kumpanya ay babalik in the form of bottom lines, particularly revenues. So training bond. Yeah, you just have to consult your legal department or even external lawyers to ensure na wala kayong binaviolate na batas at kayo ay patas ang lumaban. So yun ang sabi ko sa kanila. And alam niyo, sabi ko, pag ipagpe-pray ko kayo na sana is magkaroon ng better appreciation of people through investing the company funds in training yung inyong mga boss dyan. Pero sabi ko sa kanya, kailangan kayo din, meron din kayong role na kailangan gampanan. You have to be strategic than transactional. You have to be instrumental in convincing your top management, yung mga boss, yung mga decision makers dyan, na ganito po talaga ang presyuhan ng training at dapat hindi po tayo namamahalan. Right? Because at the end of the day, kapag mas magaling, mas matalino, mas mahusay at mas may karakter ang mga tao natin, mas epektibo sila na gumawa ng pera para sa kumpanya at mas yayaman ang kumpanya. <laughs> Ganun lang kasimple yun. So, na-share ko lang as story time natin na sabi nga natin, if you do not invest or invest properly in your people, okay? So you can expect this early, how you want the bad output or outcome to turn out. Okay, do you want bad, worse, or worst? Okay?
So yun naman po, ang akin lang pong pakiusap sa mga C-level people there, mga HR training buyers there. Please, pahalagahan natin ang tao natin at maglaan po tayo ng tamang budget.
Follow top Filipino corporate trainer, speaker, consultant, facilitator, and coach, Mentor Myron for more.